Tama ba yung nakikita ko? Ba't ang dami nag-yosi dito? Sir, pag-iipre na lang po. Eh, sabihin mo lang na wag mag-yosi dito. Ba't dyan kayo sa kalsada?
Hindi na kami nabutan ng gutom.
Ha?
Hindi na po kami nabutan ng gutom.
Tama ba yung nakikita ko? Ah, may tao sa van. Siguro yung mga nasa ospital, yung mga may pasyente sa ospital yan. May bata doon sa malapit sa sasakyan. Ito yung ano, harapan ng bagong ospital ng Maynila. Ba't ang dami nag-yosi dito? Sir, paki, paki na lang po. Eh, sabihin mo lang na wag mag-yosi dito. Ha? Kasi nasa ospital tayo at maraming pasyente dito na hindi pwede sa usok ng sigarilyo, di ba? So isa sa hinihigpitan natin ang mga nagyoyosi sa malapit sa ospital. Dahil ang ospital, eh, kalusugan ang pinopromote dyan, hindi vices. Eh, alam naman natin, government warning is uh, smoking is dangerous, dangerous to your health, di ba? Isa yan sa pinagbabawal ng uh, batas ng ordinansa, no? Even sa local at national law ay uh, pinagbabawal naman talaga ang paninigarilyo sa mga ganitong klaseng uh, lugar, hindi lang hospital yan, sa mga school, no? At uh, mga government offices, di ba? Ba't dyan kayo sa kalsada? Ha? Hindi. Wala ba kayong ibang napiling lugar kundi sa kalsada na lang?
Ay, hindi na kami nabutan ng gutom.
Ha?
Hindi na po kami nabutan ng gutom.
Gutom na po sir eh.
Oo nga, pero pwede naman dun sa may barangay, makiusap kayo dun, ang liwaliwanag dun, oh.
Kaya sir eh.
Ba't kayo nahihiya? Huwag kayong mahiya kasi ang barangay, katuwang natin yan sa pangangailangan.
Hindi na kami.
Kaysa naman dyan sa kalsada kayo, oh. Taga saan ba kayo?
Tondo po.
Taga Tondo. Anong ginagawa nyo rito? Yung sa, ah, sa basura. Eh, pwede naman kayo makiusap sa barangay, hindi naman masama yun, di ba? Kaysa naman para kayong ano dyan, oh. Sa kalsada na kayo kumain. Ayan, oh, tignan yung mga jeep, oh. Naalikabukan kayo dyan. Next time, ha, pag naabutan kayo ng gutom, huwag kayong mahiyang lumapit sa mga barangay natin, ha. Okay.
Kasi mga barangay naman dito is uh, mababait naman sila. Ayan oh, mayroong maliwanag na lugar dito para kumain. Ayan oh. Oh, may pulis pa nga dito oh. Sir Jason! Saison pala, Jason. Iba pa nabanggit ko. Si Sir Saison, Sir Saison, Sir Saison. Shout out sa'yo, Sir Saison. Si Sir Saison pala yun. Nakasama ko sa Roxas Boulevard P C P.
Naka-vlog ka ngayon, sir?
Oo. <laughs>